Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Bacolod City Government Center na pagahiwaton ang Parade of Lights kadungan sang tuigan nga Christmas Lights On Ceremony sa siyudad sang Bacolod. Gin-cancel naman ang pila pa ka mga aktibidad sa Bacolod Public Plaza bangod sang ukay-ukay. Yari ang report. Sadto anay halin sa S T I West Negros University, nagarikta ang Parade of Lights sa Bacolod Public Plaza dungan sang tuigan nga Christmas Lights On Ceremony kada Disyembre. Ugaling bangod man sa mga baligyaan sang ukay-ukay sa palibot sang plaza, nadesisyonan sang syudad nga isaylo ang kahiwatan sa Bacolod City Government Center sa Disyembre dos. Suno kay Councilor Jason Villarosa, pamuno sang Committee on Tourism sang Konseho sang Syudad, ginasuguran naman karon ang mga pagpanghanda sa B C G C grounds kag ginpasakaan man ang pondo para sa natalana nga tuigan nga okasyon sang syudad.
For the major change nga makita naton is uh, the shift of uh, venue. Okay, the original or ever since for how many years na, uh, lights on ceremony naton is being held sa Bacolod City Plaza.
Plaza. Okay.
But subong, um, of course, with the decision of uh, Mayor Albee Benitez and uh, uh, the decision man sang uh, council, no, ang uh, Festival of Lights Council or committee, uh, we have decided nga diri na lang sa Bacolod City Government Center para at least, no, ang location naton uh, is much much more bigger, madako ang uh, bisita nga ma-accept naton kag uh, it's much more feasible, no, kay ang aton venue or ang ma-start ang parade is from S T I down to Bacolod City Government Center. So it's either balabay sila sa Megaworld or sa Burgos.
May pila pa ka mga natalana kuntani nga aktibidad ang syudad sa Bacolod Public Plaza, pero ini tanan ang ginsaylo naman sa B C G C. Sa nakuha nga special permit sa mga baligyaan sang ukay-ukay, tubtob sa Enero pa sila sarang makanegosyo sa palibot sang plaza.
Last year actually, pag lights on ceremony naton, hindi makita ang sa sulod kay tungod may ara to stalls nga gabaligya uh, diri sa side sa cathedral, sa side sang uh, city. So it's not that uh, well, uh, kung sa ano pa, kung in term pa ni Mayor, it's kinda eyesore, no? Do eyesore sa. So plano na lang diri naton para open gid, no, kag mas ma-appreciate sang tanan. Mm.
Samtang sa Nobyembre twenty-nine, magabisita man si Department of Tourism Secretary Cristina Frasco sa Bacolod para sa launching sa The Philippine Experience, Culture, Heritage and Arts Program kundiin iga-showcase ang ginapabugal nga cuisines na lakip diring chicken inasal kag iban pa. Maga-perform man sa kahiwatan ang top three performing barangay sa MassKara Festival Street Dancing and Arena Dance Competition sa Bantug Lake sa Barangay Alangilan.